Hoy, magnanakaw! Tigil! Pulis to!
Hala, magnanakaw!
Magnanakaw! Magnanakaw!
Uy, magnanakaw!
Magnanakaw! Magnanakaw!
Ano kayang gagawin ko? Ah, ipamimigay ko yung konti para tumigil sila sa pag-iingay.
Pare, magnanakaw, namimigay ng pera.
Eto ang sayo.
Wow, ang bait ng magnanakaw.
Eto naman sa'yo. Oh, eto ah.
Kuya, yung share ko. Sana all.
Huwag ka nang maingay. Oh, eto pa. Tama na yan. Nakikibalato lang kayo eh. Huwag nang maingay. <laughs> Oh, di ba? Konti lang pinamigay ko, mabait na ako. Tahimik na sila. Easy. Ngayon, pwede ko na tong solohin. <laughs>
Masaya ang mga tao, pero tama po ba ito? Di po ba ang nakikinabang sa magnanakaw ay kasabwat ng magnanakaw?
Ikaw, kinukonsinti mo ba ang legal na korapsyon?